Bigo ka ba? Tumingin ka kay Hesus. May pinagdaraanan ka ba? May dinadala ka ba? Nahihirapan ka na ba? May dinaramdam ba ang iyong puso? Tumingin ka kay Hesus. Kasi kapag lagi kang nakatingin sa mga bagay na nagpapahirap sa'yo, lalo ka nitong dudurugin. Kapag hindi mo inalis ang tingin mo sa mga bagay na nagpapaiyak sa'yo, lalo kang mawawala ng pag-asa. Ibahin mo ang direksyon ng tinitignan mo. Alisin mo ang iyong paningin. Alisin mo ang mata mo sa mga bagay na hindi makakatulong sa iyo. Ituon mo ang iyong pansin sa mga bagay na makakatulong sa iyo. Si Pedro sa Mateo 14:22-33. Nung nakita niya naglalakad si Jesus sa tubig, sabi niya, "Panginoon, kung ikaw yan, tawagin mo ko upang maglakad din ako sa tubig." Dahil tumingin si Pedro kay Jesus, na kaya niyang lumakad sa tubig, sa kabila ng malaking alon, sa kabila ng malakas na hangin. Dahil itiningin ni Pedro ang kanyang mga mata kay Jesus, na kaya niyang lumakad, na kaya niyang salubungin ang nangangalit na hangin. Pero nung inalis ni Pedro ang kanyang paningin kay Jesus, doon niya napansin na napapaligiran pala siya ng malakas na unos. Doon ni Pedro napansin yung nangangalit na alon at nangangalit na hangin. Kaya kaibigan, kung ang mga mata mo ay laging nakatingin lang sa mga unos ng problema, sa alon ng pagsubok sa buhay mo, baguhin mo ang tingin mo. Tumingin ka kay Jesus. Si Jesus na ating Panginoon, naglakad siya sa tubig at pinapakita lang sa iyo ng Diyos na kaya niyang kontrolin ang mga elemento, ang mga bagay na nangyayari sa paligid mo. Dahil ikaw, nakatingin ka lang palagi sa problema, sa mga kinakaharap mo, kaya tuloy lumulubog ka at nawawala ang pananampalataya mo. Alisin mo ang tingin mo sa pagsubok mo. Hindi ko sinasabi na magkunwari ka. I'm not saying to live in denial. Baguhin mo ang approach mo sa buhay.
Gamitin mong tuntungan ang problema. Gamitin mo itong daan upang lalo kang malapit sa Diyos para maging malakas kang tao. Alam mo ba, ang Diyos, kapag siya ang tinignan mo, gaano man kalaki ang pinagdaraanan mo, magiging maliit ito kasi makikita mo kung gaano kalaki ang Diyos, kung gaano siya makapangyarihan kaysa iyong problema. Itingin mo ang iyong mga mata, kaibigan, katulad ng sinabi ni Hesus, katulad ng panawagan ni Hesus kay Pedro, na halika Pedro, lumakad ka sa tubig na kasama ko. Inaanyayahan ka rin ni Hesus na lumakad ka sa tubig ng problema, na salubungin mo ang hangin, nangangalit na hangin, malalaking alon ng buhay. Kapag kasama mo si Hesus sa paglakad sa tubig, makakaya mo ang lahat. Sumunod ka kay Hesus. Tumingin ka kay Hesus na iyong tagapagligtas. Kapag ikaw ay nasa nakakatakot na sitwasyon, na kapag ikaw ay nasa mataas na tubig ng iyong buhay, tumingin ka kay Hesus. Siya ang iyong kalakasan. Siya ang iyong kailangan sa iyong buhay. Alisin mo ang iyong mga mata sa mga taong nagpapahina sa iyo. Yung mga taong bukang bibig, puro discouragement lang. Alisin mo sila, cut ties with them kasi hindi ka nila matutulungan. Alisin mo sa iyong buhay ang mga bagay, ang mga tao na magpapalubog sa iyo sa tubig ng problema. Look unto Jesus. Look unto Jesus, the author and the finisher of your faith. Kung si Jesus lang ang titignan mo, anumang bagyo ang nasa paligid mo, kung ang mata mo lang nakatuon kay Jesus, malalagpasan mo ang pinagdaraanan mo. Ama, nilalapit ko po sa iyo yung mga nakikinig sa akin na napapaligiran ng malalakas na alon. Panginoon, tulungan mo po sila na tumingin lang sa iyo, sapagkat sa iyo lang makikita ang kalakasan, sa iyo lang makikita ang solusyon sa mga problema, sa iyo lang makikita ang sagot. I pray, Father, tulungan mo po sila. Tulungan mo po sila na sa iyo lang tumingin. Alam ko, Lord, mahirap na baliwalain ang mga pagsubok, ang mga problema na dumaraan sa aming mga buhay. Pero kapag iniba namin ang aming tingin, iniba namin ang direksyon ng aming tingin, alam namin, Panginoon, na malalagpasan namin ang hampas ng hangin, ang hampas ng bagyo sa aming buhay. Dalangin ko, ikaw po ang manguna, ikaw ang sumama sa mga tao na nakikinig sa akin. I speak peace in the name of Jesus. I speak peace. Tanggapin mo ang kapayapaan na galing kay Jesus. Tanggapin mo ang kapayapaan sa iyong puso, sa iyong kaisipan, sa pangalan ni Jesus. Kaya kaibigan, Kung binabayo ka ng matinding pagsubok, look unto Jesus. Kung ikaw ay nagdaramdam, umiiyak, at iniisip mo na magpakamatay, look unto Jesus. Kung bigong-bigo ka na, tinakwil ka ng iyong mga magulang, pinabayaan ka ng pamilya mo, wala kang mapuntahan, look unto Jesus. Kay Jesus mo lang matatagpuan ang kapayapaan, ang kagalakan, ang katiyakan na hinahanap mo sa buhay. Look unto Jesus, sapagkat kapag si Jesus ang kasama mo, kapag si Jesus ang kasama mo sa paglakad sa ibabaw ng tubig, lahat ng bagay magiging magaan para sa iyo.